Binigay po ng ating mahal na Pangulo at uh, ng ating pong Executive Secretary Lucas Bersamin. Uh, napansin po kasi natin na ang uh, online crimes po na nangyayari, like halimbawa po yung mga loan scam, yung mga natatanggap niyo po sa mga cellphones ninyo na nagsasabi na do you need loan o do you want uh, loan with low interest? Uh, marami pong nabibiktima eh. Ang problema po dito sa mga nagiging biktima na ito, nagiging silent po sila kasi nga parang nahahaluhan ho ng uh, kahihiyan. Parang nahihiya ho silang i-report na ah, naku, nabiktima ko ng scam. And uh, ang mabigat po dito, uh, hindi ho ordina hindi ho basta ordinaryong tao ang nagiging biktima ng mga scam na ito. Yung huling sinolve po namin o yung tinulungan po namin, ay mga teachers po yung mga na-scam. Yung na-scam po ng uh, car loan scam. Uh, sa parte po ng Pampanga, uh, province of Pampanga, Bulacan, Nueva Ecija, Bataan. Marami pong teachers na nabiktima po ng car loan scam. Ngayon